Ka-farmers, sa video na to ay papakita ko po sa inyo kung paano po tayo magkakaroon ng maraming tanim na paminta kahit kukunti lang po yung pira natin na pambili ng seedling. Papakita ko rin po sa inyo kung paano po kumuha ng pantanim nito hanggang sa may tanim natin at paano po natin ito ilalagay o saan po natin ilalagay na kung saan ay masisigurado po natin na mabilis yung kanyang pagtubo ng ugat. Sa mga naunang video ko po ay naibanggit ko na po sa inyo kung magkano po kapag gusto nating bumili ng seedling ng paminta. Yun ay 3 100. Ngunit ka-farmer, papaano kung halimbawang ang pira mo ay kukonti lang at kapag bumili ka nito ng seedling ay mapapamahal ka. Ito ka-farmer, yung sikreto na ituturo ko po sa inyo na makakatulong po sa atin. At sakali kung mayroon po mga malapit na mga pamintahan na pwede po kayong bumili, ay pwede nyo po yung gamitin yung technique na to. Pero bago tayo magsimula ka-farmer ay papakita ko po muna sa inyo paano natin lilinisan yung paminta. Maraming salamat ka-farmer sa inyong pagtulong sa paglalago po ng ating channel, at kung bago ka sa aking channel at gusto mo ng ganitong mga video, in-encourage po kita na mag-subscribe para sa susunod pa ng mga video. At kung pag nagustuhan mo naman ka-farmer yung video na to, pwede mo namang i-like and share. Maraming salamat po.
So nalinis na natin lahat at natanggal na natin itong mga bagong sanga ng kakawate. Tingnan natin yung paminta.
Ang paminta po ka-farmer ay madalas po nating itanim at ang pinapakapitan po natin ay kakawate. Ngayon naman po, para ma-maintain po natin yung taas ng kakawate, kailangan pong putulin natin yung itaas na bahagi upang yung paminta po ay hindi masyadong mahirap abutin. At ganito po karami kapag ka namunga na yung ating mga paminta. Umaabot po hanggang sa ilalim.
Ay mas madali na lang nating mapipitas yung mga bunga. Yung mga bunga nyo, oh. Mula dito sa ibaba, dito sa kanyang pinakapuno. Yan. So ngayon ay buwan ng August, patapos na yung August, papasok na yung September. Kaya marami na yung mga buo na mga bunga na malapit ng i-harvest. At mayroon namang mga sumusunod pa. Kaya pakita ko rin sa inyo yung mga napunla.
Yan, ito yung mga napunla. Kapag bumili ka dito, ang benta nila ay 3 100. Pero ngayon, ang ginawa ko ay gusto kong bumili ng nitong vines. Okay? Ako na lang yung magpupunla para hindi mabigat pag ita-travel ko. Doon ko na lang itatanim. Okay? So hindi na lang ganito yung bibilhin ko, yung vines na kagad para magaan sa pagdala. So yung mga running vines niya, yan. Yan yung tinatanim. Okay? Ganito. Yan. So dito tayo kukuha sa mga gumagapang. Yung mga gumagapang po na yan ay nanggaling po mismo dito sa mga malalaki na mga ugat na ng paminta. Ayan, yan, katulad nito. Okay, yan. Pero mas maganda pa rin kung tatanggalan mo ng mga dahon ng kakawati. Ayun no. May nakita akong mga paniki. Kita niyo yan? Lang. Hindi mapukusan ng camera. So ito ay magandang itanim kasi maganda yung talbos niya. Ayan. So ayun ka-farmer, nakakuha na tayo ng mga similya ng o mga punla o mga vines ng paminta na pwede nating itanim. So mas pinili ko tong mga may mga talbos. Ayan. Mas maganda kasi siya itanim. Okay. So susunod natin gagawin, dadalhin natin to doon sa atin. Tapos itatanim natin, ipupunla natin. Tapos natin makakuha ng mga seedlings na pwede nating itanim, itong mga seedlings ng mga paminta o yung kanyang vines, yung kanyang mga ugat. Ayan. So mas maganda na piliin natin ito yung may mga maganda yung kanyang mga talbos para pagtanim natin, pagkaugat, diretso kaagad. Ngayon, ito naman sa bandang puno, pinabilog natin kasi dyan lalabas yung mga ugat. At saka kapag naibaw na natin sa mga polyethylene na pagtataniman natin, hindi siya basta-bastang mabubunot o magagalaw. O yung unang tinuro nga sa atin ni nanay, una tutupiin lang. Pero ito, pwede rin yung ganito. Okay? So ayan, so, pabilog na natin lahat yung kanyang mga puno. Susunod natin gagawin ay kailangan na nating magtanim.
Dito sa pagtatanim natin, ang ginamit ko ay fine sand polyethylene bags. Ito ang gagamitin ko po ay mga recycled polyethylene bags, yung mga nataniman na yung nakaraan. Okay. So, ipapasok lang natin yung lupa. Kapag kahit na hindi pa kalahati, so ito pa lang yung laman ng polyethylene bags, pwede na po nating ilagay dyan yung punla. So ito yung polyethylene bags natin. Yes, lalagay natin dyan yung punla. Ayan. So ilalagay natin sa bandang gitna. Ayan. Tapos lalagyan na natin ng lupa. So ito. Okay na. Ayan. So kahit na hilahin natin na ganun, hindi siya basta-bastang mahila. So hindi siya magagalaw. Ang kagandahan kapag hindi siya magagalaw, tuloy-tuloy yung kanyang pag-ugat. So ipakikita ko sa inyo ka-farmer yung mga nalagay na namin sa polyethylene bags. So isang piraso lang sa bawat isang puno o isang polyethylene bags. Ngayon kapag natapos na nating taniman, ang susunod po natin gagawin, kailangan ilagay po natin doon sa area na kung saan, kung halimbawa pares ngayon na tag-ulan, at least lagi siyang maulanan. Pwede naman natin siyang ilagay doon sa hindi naulanan, pero siguraduhin po natin na hindi po siya malalanta kasi buhangin siya, so mas mabilis yung pagkalanta ng o pagkaubos ng tubig. So isang halimbawa po ng nailagay ko po siya sa bandang nauulanan at hindi naman po siya nainitan ay ito. Ito po yung binili natin nakaraan na tatlo isang daan. Ayan. Yan, tatlo isang daan. So makikita po natin na may bago na po siyang talbos. At tingnan naman po natin yung ugat niya sa ilalim. Ayan. Yan po, yan nakikita nyo. So kagandahan po doon sa mga area na kung saan ay nakapatong po siya sa laging nauulanan. Once na lumabas po yung kanyang ugat, Tuloy-tuloy po yung pagkalabas ng kanyang ugat at napapanatili niya na maganda yung buong katawan. Kaya kapag halimbawa itatransfer na po natin ay ready na po siya. So ang isa po kung sinasuggest ko sa inyo, mas maganda po na ilagay po natin yung mga bagong tanim natin o bagong punla natin ng mga paminta doon sa area na nauulanan at hindi naman po siya masyadong naiinitan. Kaya mas maganda po magpunla ng paminta sa panahon po ng tag-ulan upang hindi na po tayo mahirapan doon sa pagdidilig. Yung kusang ulan na lang po yung magdidilig sa kanya. At yung kagandahan naman po nitong buhangin yung ginagamit natin ay mas mabilis nga lang po makatawid yung tubig. Hindi po basta-bastang mamamatay yung ating mga punla. Kaya ilalagay ko po ito. Yung mga punla natin ay ilalagay ko doon sa area na sa ilalim ng aking mga bulaklak. Lalo pa dito. Marami kaming mga manok. Ayan mga manok namin. Yan. So, pwede nilang maapak-apakan, mababali yung mga talbos. Doon po natin ilalagay sa secure po siya. Okay? Naghanap na po tayo ka-farmer ng lagyan natin. At ito nga yung nakita natin dito sa ilalim ng mga bulaklak, mas magandang itanim. Kasi unang-una, malilim siya, malamig. Tapos pangalawa, nasisikatan din siya ng araw. At kapag kaumulan, nababasa din. Kagandahan po nito, yung mga pinatungan po natin ay buhangin. Kaya nananatili po yung mamasa-masa na ilalim ng buhangin. At yun po ay magandang tulong kasi mas mabilis na ma-motivate yung kanyang mga ugat na humaba. At mas mabilis po nating matatransplant doon sa area. So pag na ganyan na po natin, nalagay na po natin sa dapat nating lalagyan, kailangan po ay siguraduhin po natin na hindi madadaan-daanan o hindi maapakan upang hindi po magalaw yung kanyang mga ugat o yung kanyang katawan upang mas mabilis. At diligan din po natin kung sakali na walang ulan para mapanatili po yung kanyang moisture. Nandito naman ka-farmer yung mga binili po natin na mga paminta na tatlo 100. Ito po. Ayan. So ito po, nakikita nyo na yung ugat. Okay. Ayan. Ito. Ayan. Napakaganda po kapag ka sa ganitong area po natin ilagay. Kasi ang una ko pong nilagay ko po siya sa may gilid talaga ng bahay. Ang nangyari ay kailangan ko siyang diligan palagi, at kung halimbawa may pinuntahan ako at hindi kagad ako makakabalik, Nagkakaroon po ng nalalanta po. May isang puno na namatay dahil hindi ko na diligan. Plano po kasi natin na magtanim ng maraming paminta, kaya maliban dito sa binili natin, bumili pa tayo ng yung mga seedlings, yung mga cuttings po, at tayo na nagtanim. Yun kagandahan ka farmer, kung halimbawa wala kang, kukunti lang yung budget mo na pangtanim at wala kang pambili ng tatlo 100, medyo namamahalan ka doon, pwede mo pong piliin yung yung bibili ka lang ng vines. Dito napakiusapan namin yung may-ari na bilhin po namin ng 5 piso yung isang vine, kung saan kami na yung magtatanim at kami na rin yung magpupunla. Kaya kapag namatayan, nasa sa amin na rin yon. Kaya pumayag naman po sila. Kaya naman nagmahal ng gano'n ng tatlo 100 kasi nga po sila pa yung magpupunla at sila rin po yung kung sakaling mamamatayan sa kanila na yon. Kaya yun ka-farmer, yung payo ko sa inyo, kung gusto nyo ng maramihan, pwede nyo pong piliin yung kayo na po yung magtatanim o kayo na yung magpupunla. Okay? So sa susunod ka-farmer na video na gagawin po natin patungkol dito sa paminta, ay meron na po akong area na napili na tataniman po natin ng paminta. At doon gagawin po natin kung simula-simula sa kanyang spacing ng pagtatanim, yung mga kakawati na gagamitin natin.